Shoutout sa mga all good. Galaw-galaw rin, punta na kayo rito. Ano, wala.
<laughs> Ayun. Neneng B, guys. Siya si Neneng B, 15 years old, ang sikat at trending na bata ngayon. Murang edad nga niya, eh napagsabay niya ang pag-aaral niya at pagtitinda niya. Masaya nga daw siya sa ginagawa niya na imbis na mag-standby na lang sa bahay na walang ginagawa, eh naisipan na lang daw niya mag-business. Para daw makatulong siya sa magulang niya at the same time ay mapag-aral niya ang sarili niya. Diba? Nakakatuwa at nakaka-proud. Isang magandang inspirasyon sa mga kabataan na dapat ay tularan. Sabi no, pabata na ng pabata ang nagbi-business ngayon. Sikat nga si Neneng B dahil sa quality at masarap at hindi tinipid na Hungarian sausage ang binibenta. Nasa halagang 50 pesos nga daw, eh overload na plus pa siya ditong buy one take one na bagsak presyo talaga. Dahil tinangkilik na nga daw siya ng maraming tao na dinarayo at pinipilahan na, dumog talaga at nonstop yung mga pagdating ng customer niya. Kung dati daw, eh mag-isa lang daw siya nagtitinda. Ngayon daw, full force na daw sila, isang buong pamilya daw sila nagtutulong-tulong magtinda. Ayon pa sa mga katabing tindahan nila Neneng B, nung hindi pa daw siya sikat, eh sadyang mabait na daw to at masipag na bata, madiskarte sa buhay. Dito guys, eh marami talagang tao at mahaba ang pila. Make sure lang kapag pupunta kayo, eh aagahan nyo at mahaba ang pasensya nyo. Pero don't worry po dahil mabilis lang yung pila nila dito. Bilis din po yung transition ng pagbebenta nila. Bawat isa sa kanila eh may kanya-kanyang toka kaya mabilis lang maluluto at maisiserve sa inyo. Nyo ba, lalo ako nabilib at humanga sa batang ito. Kabila ng kasikatan niya at pagkabisi niya, mabait pa rin at humble at hindi suplada. Di na ako magtataka kung lalo pa tong sisikat at aasenso sa buhay dahil mabuti ang kalooban niya. Saludo talaga ako sa mga ganitong kabataan. Masisipag at madiskarte sa buhay. Yung mga tipo na dapat ay sinusuportahan. Kikita mo talaga nagpupursige sila na hindi umaasa. Guys, nandito lang sila sa Carriedo, sa Quiapo. Ilalim ng LRT station at araw-araw naman silang bukas. Busy si Neneng B, maraming customer guys. Ayan, oh. Doon mga ka-all goods, nakapila tayo kay Neneng B. Dito, grabe, ang daming tao. Ayan, ganyan sa tinangkilik ng mga tao kay Neneng B. Ayun guys, kasama natin si tatay, nakapila dito kay Neneng B. Tay, taga saan po kayo?
Taga Cavite.
Ang layo nyo naman, ba't dito nyo naisipan kumain ng...
Ano, dyan, kaya po.
Ah, gusto nyo lang ma-experience yung hotdog sandwich ni ano, Neneng B.
Oo, nagugutom na kasi ako eh.
Ayun.
Galaw-galaw sa mga all goods yan. Galaw-galaw, wag puro ano kuya?
Cellphone.
Wag daw puro cellphone. Maano ulam.
Okay guys, nandito tayo kay Neneng B. Ito na yung pinila natin. Grabe, ang daming tao dito guys. Ito yung Hungarian overload ni Neneng B na 50 pesos. Bali overload to. Tingnan nyo naman guys, kaya tinawag na overload, napakadami ng cheese. Yan. Tikman na natin.
Kaya pala pinipilahan siya tsaka binabalikan. Ayan o, solid. Ang maganda dito kay Neneng B, eh mukha pang mamahalin yung hotdog na ginamit nila. Tender juicy daw ang ginagamit nilang hotdog. Kaya solid talaga. Ayan o. Located lang sila dito sa Carriedo. Quiapo dito. Ayan, nandito lang sila sa may gilid. Kaya madali nyo lang sila makikita. Maganda dito guys, eh bukod sa nabusog ka na sa Hungarian sausage ni Neneng B, nakatulong ka pa sa pag-aaral niya. Di ba kahit sa simpleng paraan lang, eh nakatulong tayo sa bata at deserve naman niya. Grabe, overload talaga sa cheese yung Hungarian overload ni Neneng B. Panalo. Sulit na rin dayuhin. Panalo na. Hindi na masama sa 50 pesos. Ayan o. Overload pa yan guys. Saka yung hotdog na ginamit niya malaki. Kaya hindi na masama. Siyempre, ang maganda dito, eh natulungan pa natin si Neneng B. Kasi alam ko, nag-iipon siya eh.